Yan, update tayo sa ating succulent. <laughs> Ayan, tingnan nyo si ano. Nawala na yung mga leaves niya. Then, ito si Tinkerbell na hindi variegated. Ito, nakalimutan ko yung ID niya. Then, tingnan nyo ang ating Madiba. Ayan, di ba ang ganda ng kulay, oh. Napakaganda ng kanyang kulay. At, ayan, dalawa sila. Then, ayun yung isa, meron pa isa doon. At eto si Bloody Maria, wala nang kulay. Yun, oh. Wala na yung <laughs> kulay niya. Then, eto si, hindi ko alam din yung ID. At eto si ano, oh, si Afterglow na katatanim lang natin. At ito, si Bainesi yata ito, si Yang Jin. Tapos si ano, ang color din niya, oh. Si Avocado Cream. At si, ang ganda ni ano, oh. Ni, ano yung pangalan ni Ben Buddies. At ang dami niyang babies. Ano na siya. Kailangan na nating i-repot din. Tingnan niyo yung ano niya, oh. Yung pots kong ginamit. Ano na, marurupok na. Ayan, oh. Need na nilang i-repot. Tapos ito yung katatanim nating twin head na German Champagne. At ayan, ang laki niya na, oh. Ang laki-laki niya. Ito, hindi ko alam ID. <laughs> Kalimutan ko na sila. Tapos ayan si ano, si Choco Soldier. Si ano, oh, si Kansu. Ayun, oh, si Gansu. Ayun, oh, may dalawang baby siya doon na patubo. Ayan, ano ba tong may tali pa? Yan. Ito, ang laki, oh. Hindi ko din alam yung ID niya. Dehydrated. Nirepot ko, inayos ko yung ano niya. Yung ano, soil, pinalitan ko. Ayan, di ko pa siya dinidiligan kaya dehydrated. Ang dami sasakyan. Ito si Cheesecake, naninilaw siya, oh. Need na tong i-ano, i-cut. Ayun, oh, naninilaw siya. Tapos ito, need na ding i-repot ni Red Tips. Ayan, oh. Nawala na yung pagka red tips niya. Ito si Blade Runner.
Si Blade Runner is napaka ano niya sa mealybugs. Lapitin siya ng mealybugs. Then ito ang ating purple champagne. Ayun o, si purple champagne, si Monroe. Ayan, si Hera. O, buhay pa si <laughs> ating ano, banana. Tapos si Latte Rose, ayan ang laki-laki. Tito Vance na non-variegated. Ayan sila. Tingnan niyo si Lola, oh. Sunburn din siya. Then ito si variegated subsicilis, napaka tibay niya. Then si Fantastic Fountain, ang aking Amitorum, tingnan niyo nag ano siya, red red. Ayan oh. Si Amber, si Kulot, ayan oh, si Kulot. Tapos ito yung aking isang Madiba. Tingnan niyo oh, nag ano na di color niya. Na sunburn siya oh. Ayan, daing sasakyan. Then ayan, na sunburn siya. Then yung variegated Tinkerbell ko, kinat ko. Kasi ano na siya, bumabagsak. Ito din yung isang variegated Tinkerbell. Ayun yung babies niya. Then si White Lotus. At ang aking Benemesumi. Ayan, alang color. Ayan sila. At ang aking Blue Cloud. Napakarami niyang baby sa ilalim. Tiningnan ko. Ayun, nagtanggal kasi ko ng dry leaves. Tinanggal ko yung dry leaves niya. Then nakita ko, napakarami niyang baby sa ilalim. Ayan, ito si Longissima. Ayan o. Lumalaban pa. Ayan sila ngayon. At hindi medyo maganda ang kanilang <laughs> color. Ito nawala na yung color niya oh. Si Star, dati red siya. Ayan, naging ganyan na siya. Then yung aking mga propagation ng Mendoza, tingnan nyo, nalusaw yung iba. Ayan oh, ito yung isang pot. Ayan, ang daing nagmashi. Ayan, kasi ulan ng ulan tapos dito nababasa. Nababasa siya. Ayan ang <laughs> natira sa kanya. Then ito, ayan. Ayan, si Mendoza. Tapos, ito si Sophia. Ayan. Sophia. Then, ito napakalaki. Hindi ko alam yung ID niya. Ayan o. Tinago ko siya kasi karirepot ko lang.
At ayan. Ayan ang aking mga succulent. Hindi ko pa na lalagay dito yung mga bago ko. Then, ito <laughs> yung wall. Ayan. Wala nang laman. Ito yung kinat kong Fred Ives. Ayan no, mga na ano na sila. Kasi nandito sila sa rain or shine. Nahayaan ko lang. Then si Bill Baker. Ayan yung iba. Wala nang laman no. Wala na. Tatamnan na lang ulit. Wala. Na ano sila. Nag-rot. At ayan. Tatamnan ulit. Wala nang mga laman yung pots dito. Yan, ala na silang, nawala na yung mga nakatanim. Ayan, wala. Nabulok na silang lahat. Ala na sa wall. Ayan. Yan ay itsura. O, diba? Ayan ang aking mga succulent. O, ang tibay ni Tinkerbell na non-variegated. Ito nakalimutan ko. May babies na siya, oh. Nakalimutan ko yung name niya. Tsaka ito. Hindi ko din alam yung name niya. Tapos si variegated Tinkerbell, ayan, oh. Na-sunburn yung mga ano nila. Babies na variegated. Ayan, mabilis ma-sunburn. Then si, ito yung kinat nating Tinkerbell. Need nang iripat ng iba. Kaso wala pa akong pots. Ayan, ang ganda ni Ma, diba? O, diba ang ganda? O. Ganda ni Ma, diba? At ayan ang konting update sa aking garden. Naayusin ko pa kasi ilalagay ko na dito yung mga bago kong succulent. Ayusin ko. At ayun lang guys. Thank you for watching. God bless us all. Bye!